Siyete. Two watermelon. Ang card mo ay two watermelon.
Ang kapamilya aktor na si Donny Pangilinan bumisita at game na game na nakisaya at nakipagkulitan sa noontime show na Eat Bulaga ngayong araw ng Sabado, January 27. Sa naging live episode ngayong araw ng noontime show na Eat Bulaga ay muli nga nating nakasama sa ating mga tanghalian ang mga solid Dabarkads kung saan ay napanood natin ang iilan sa mga unique at bago nilang segments maging ang nakakatuwa at nakakaaliw nilang mga kulitan moments sa loob at labas ng studio. Samantala, game na game din na nakisaya ngayong araw sa Eat Bulaga ang kapamilya aktor na si Donny Pangilinan kung saan ay sumali at naglaro ito sa isa sa segment ng Eat Bulaga na Pera Fee. Narito panoorin natin ang naging pagbisita ni Donny Pangilinan sa Eat Bulaga at ang iilang masasayang kulitan sa loob ng studio kasama ang mga Dabarkads.
GG o good game. Narito po si Caleb Ong,
Si Gold Aceron, and Miss Maricel Laxa Pangilinan, and
Baron Geisler, Donny Pangilinan!
Hello, hello! Welcome to Eat Bulaga!
Hello, good afternoon, everyone.
Uy!
Bati muna po kayo sa Dabarkads, Donny!
Hello, mga Dabarkads! Grabe, first time namin dito, Mami. Eh.
Welcome to Eat Bulaga, guys!
Thank you so much. Thank you.
Ngayon, Ma'am Ana, alam ko na ba't sumama yung panganay ko.
Ayan, ayan.
Akala ko gusto siya
Eh, hindi ko nagkakasundo eh.
DIY daw sir.
Okay. Siyete. Two watermelon. Ang card mo ay two watermelon. Huwag ka muna tumingin kay Mami.
Gusto ko yung number 7. So, pataas tayo. Pataas.
Pataas. Pataas daw. Ito na.
<laughs>
Ano sabi mo? Sabi mo, pababa. Pababa.
Yung audience, pababa eh.
Pababa.
Sa audience naman tayo, pababa.
Pababa daw! Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Sige, Queens, pasok! 8-9, sabi niya, 8-9. Pag 8, panalo siya. Pag 8, panalo siya. Pag 8. Donny, kailangan i-congratulate kita, Brad. Dahil ikaw ang record breaker dito.
Record.
3-5.
Donny, pakibalik na lang yung 3-5 ah. 7 yan eh.
<laughs>
Balik ko na lang mamaya.
Pero,
Ito na yung knock-knock ko. Knock-knock. Who's there?
who's there?
Lumpiang ubod, pochero, okoy, at pork humba.
Nasa lahi, nasa lahi. Oo, lumpiang ubod, pochero, okoy, pork humba, who?
Buffet. Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila, lumpiang ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, pochero, okoy, pork humba. Simula pa ng bata pa, kapag naglalaro, kaya para lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese, kaldera at biko, mga labi ko'y pulang-pula, sa bubble gum na sino pa, palakad-lakad sa harapan ng salamin, sinasabi sa sarili pa namin nila.